Tinatayang eight million four hundred thousand halaga ng dried marijuana stalks ang nadiskubre ng Benguet P N P sa isinagawang marijuana eradication sa Sitio Todag, Barangay Tacadang, Kibungan, Benguet nito lamang ikadalawamput siyam ng Marso taong kasalukuyan. Ang tagumpay ng operasyon ay pinangunahan ng mga operatiba ng second Benguet Provincial Mobile Force Company kasama ang Kibungan Municipal Police Station, Provincial Drug Enforcement Unit, Provincial Intelligence Unit, Benguet Police Provincial Office, Regional Intelligence Division ng Pro Cordillera at Philippine Drug Enforcement Agency Cordillera. Nagresulta ang operasyon sa pagkakadiskubre ng dalawang plantasyon kung saan nakatambak ang mga dried marijuana stalks na may kabuuang timbang na mahigit kumulang seventy kilograms na may kabuuang halaga na tinatayang eight million four hundred thousand standard drug price. Lahat ng nadiskubreng dried marijuana stalks ay maayos na naidokumento bago sinunog sa mismong lugar at kumuha ng sapat na sample upang isumite sa Regional Forensic Unit Cordillera para sa qualitative test.
Mayroon naman tayong uh, ginagawang Oplan, which is uh, we called Oplan Riverside three, na talagang uh, puspusan yung paghahanap sa mga cultivators. Then uh, lahat ng mga istasyon dito sa Benguet, nagko-conduct sila ng strict checkpoint para maiwasan o kaya yung mga cultivators hindi nila madadala kung saan uh, man nila dadalhin yung mga produkto nila.
Patuloy ang pambansang pulisya kasama ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan sa pagpapaigting ng kampanya kontra ilegal na droga upang puksain ang paglaganap ng pinagbabawal na gamot para maging drug-free ang ating bansa tungo sa bagong Pilipinas. Mula dito sa second P M F C Home of the Warriors, ako ang inyong P N N Correspondent Patrolwoman Melanie Amoyong, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.